Nasa supermarket ako na may nagchat sa akin kanina. Ang tanong niya, "Bossing Ruel, ano ba ang trabaho ng isang freelancer?" Sounds familiar, di ba? Parang same question lang nung nauna. Pero syempre, sasagutin pa rin natin yan sa loob lang ng isang minuto. Please meet Mandy, isa siyang chef and content creator. Ang goal niya ay magkaroon ng maraming viewers sa mga vlogs niya. Problema, kunti lang nanonood sa kanya dahil sa low video quality. Ang solusyon ay maghanap siya ng video editor na tutulong sa kanya. Agad siyang nagpunta sa freelancer dot com, nagpost ng looking for part-time editor. Ito naman si Bossing Ruel. Habang nasa supermarket siya ay nakita niya ang post ni Mandy. Dahil may pagkamukhang pera siya at marunong siya sa video editing, ay tinawagan niya si Mandy para i-mine ang job offer. Ngayon ay dumami ng viewers ni Mandy, kaya tamang desisyon niya na mag-hire ng video editor. At si Boss Ruel naman ay kailangan ng maglista ng mga trabaho niya para ma-manage niya ang time niya para kay Patrick at Mandy Moore. Virtual assistant ang tawag ni Mandy kay Bossing Ruel dahil tinutulungan siya nito na maabot ang mga goals niya virtually. Sa ngayon ay matatawag natin si Bossing Ruel as a freelancer dahil hindi siya tied up sa anumang company and he is working with his own.